Gigwala ng gasgas gaw. Ah, grabe kalingo-lingo gyud mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan. Ayan, ah! Piraya pa gyud! Ah! Ay, sana pagkagatswa. Nagbalik! Grabe, napakatapang ng mga tuna mga kaibigan. Woo! Woo! Pugni dyan, pugni, pugni kay nagasgas na.
O kana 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 kana.
Ayan po mga kaibigan, oh.
Sukata, sukata.
Tora. Ah, grabe na.
Ay.
Hindi pwede yung gancho.
Ito ang number one.
Asaan? Ah, grabe daw kadako ba kay buntaog ba ang ano? Ang lagdong oh.
Oh.
Ti nakita na nato ng lagdong ba buntaog ba?
Nakikita na yung lagdong.
Sab mga kaibigan na sab.
Yung pamato.
Ah, grabe ka buntaog ito. Yan po mga kaibigan, yung mga kasama natin mga kaibigan oh. Yan pa mga kaibigan. Up. Ah, Grabe. Grabe, klaro-klaro na yung isda. Oh. Grabe daw kabuntaog sa ilalo mo.
Alis kayo dyan.
Kana, kana. <laughs> Di grabe mga kaibigan. Ah, taga buntaog gid ang barilis mo.
Soy. Nalay itong buta nyo. Kita ko kayo.
Ito na po mga kaibigan, yung ating mga kasamahan mga kaibigan, na bigla nga nagtapok na dito sa gilid ng ating barko. Ah, tara.
Tama na.
Pati kabuntaog man ang isda ho.
Ay, ayo sa pamabaw-mabaw sa gamay.
Tara oh. Di grabe mga kaibigan, yung isda, grabe mag mag maglaban man ang isda, bumalik sa ilalim mo.
Mga baog na.
Lagdong, lagdong.
Dako, dako, dako.
Bumalik, bumalik mga kaibigan, bumalik. Dako kayo ay.
Ayo sa punita ta kay dagan pa unya na punita og kuha na.
Laki.
Ulong na na.
Laki ng tuna. sixty plus.
<laughs> Grabe, grabe mga kaibigan, tinimbang na nila mga kaibigan, hindi pa nakyat. Yan o. Ah.
Ito sana yung pahilahin namin, no?
Lakas yung tawa niya. Ito sana pailain na. Kaya, kaya. Gagatuson jud.
Ah. Grabe makalabtik oy.
Sige, mo si katawa. Sige mo katawa sa anak ko nimo basta mingon kagatuson.
Laman mo daw.
sixty plus na mo daw.
Dangog kayo. Glove ka.
Pregana sa, pregana.
Kani mo kani mo di basta-basta mo tirada gyud. Yung nagtirada mga kaibigan, yung may-ari ng uh, isda mga kaibigan ha.
Yung kameraman, no?
Ayan po mga kaibigan. Ah, yun mga kaibigan, bumalik yung isda sila mga kaibigan. Ayaw yun magpapigil. Ayan.
Ito ay sa to shooter ito kay magkuhan daw niya, magkuhan daw.
Bugoton niya ba? Ana-ana na lang. Nadako ang munay.
Ha? Magkuhan ba, magkuhan ka ng
Ayan po mga kaibigan, apat na katao yung naghila sa tuna mga kaibigan ha, apat na tao. Kasi yung iba nagsurrender na yung iba mga kaibigan.
Kamangagot na siya, mingon pamanggani. Basta mangagot na siya, mingon pamanggani. Sige,
Kuntisan ay, kuntisan ay, ano kuntisan?
Ah,
Boy, kuntisan ba?
Wala na ko.
parang ma parang makabahan tayo nitong pagkahila ng mga isda. Napakalaki. Alam niyo mga kaibigan, napakalaki talaga yung uh, isda mga kaibigan. Kaya apat na katao yung naghila. Ayan.
Istorya po, sabay po istorya ba?
Ayan po mga kaibigan, yung uh, uh, pamato ng uh, bingwit mga kaibigan. Akyat na po yung uh, pamato mga kaibigan. No? Ayan po mga kaibigan. Grabe, napakabigat po talaga yung uh, tuna mga kaibigan. Kasi yung uh, mukha ng naghila mga kaibigan. Ayun, ayan. Ayan po yung uh, pamato. Ayun. Ayan po yung mga kasama natin. Nakalirong na yung mga kasama natin mga kaibigan ha. Ini, kay gitindugan na.
Tara. Puti na, ayaw, lalo pa na. Lalo pa na.
Kaya libre na ha.
Ito mga kaibigan. Ito mga kaibigan. Yan po mga kaibigan, bumalik na yung uh, isda mga kaibigan. Grabe, grabe, oh.
Ay, gas-gas na oh.
Uy, gas-gas na.
Sige, kuha lang ng gasgas gaw. Ah, grabe, galing-uligog yun mga kaibigan. Ayan po mga kaibigan. Sige.
Sila na lang.
Ah, grabe. Bakit, bakit ito nagpunta yun? Ah! Piraya ba yun?
Ay, saan na pagkakatswa?
Nagbalik! Grabe, napakatapang ng mga tuna mga kaibigan. Woo! Woo! Pugni dyan, pugni, pugni, kaya nagasgas na.
O, kana, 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 kana.
Ayan po mga kaibigan. Oh.
Sukata, sukata.
Ito na. Ah, grabe na.
Ay!
Hindi pwede yung ganto ng ganyan.
Dali, dali.
Ayan, natamaan gig.
Ambak na yan, ambak.
Abake! Ay, ay, ka! Bunali! Ay, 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 ay. Ana, ayan, yung... Ayan po mga kaibigan. Grabe.
Yeah! Ay!
Kwarta!
Sama ka!
Ala, nakabuhi! Ay, unsa man to? Sa luma, sa luma!
Tuka na yan, tuka!
Sa luma!
Tuka!
Woo! Sa luma! Oh, mga kaibigan, nakyat din yung uh, tuna mga kaibigan. Grabe, napakasaya talaga yung mga tao mga kaibigan. Hindi man siya masyadong malaki mga kaibigan. Oh!
Ibukos na, ibukos na.
Ibukos ba?
Higot na, isa.
Ay, hindi ka marunong. Iko ano lang na, ikwirdas.
YouTube, pre, YouTube, pre.
Kwirdas ba, kwirdas?
Ayun, nag-YouTube, dito na.
Ang kahoy, ang kahoy.
Ang kahoy, ang kahoy, oh, sa kuban, sa kuban. Gawek, ang sa kuban guys, layo na. Hindi man, hindi man kalakihan ng isda, pero grabe ang tigas.
Ah, wala na. Usap ng color eh. Wala ba?
Ayan, kwarta ko. Sos! Mga sasintahon na yun, pero grabe. Gawas yun yan tayo. Oh. Gawas yan tayo.
Go, go.